Well, mga kababayan, ito po at uh, tumutok na kayo at uh, i-announce na natin yung mga nanalo sa dance challenge natin ngayon. Ang ating champion!
Woo! Natatanggap ng three hundred thousand pesos!
Bara, three hundred thousand pesos!
Ready for live na!
Magla-live na ba? Maligayang Pasko po mga kababayang Pilipino. Merry Christmas sa lahat ng mga Pilipino saan man sa mundo.
Ngayong gabi, we will share our blessings sa pamamagitan ng ating Amazing Ang Pasko Dance Challenge.
Dance Challenge.
Malalaman, yes, malalaman natin sino ang mananalo ng papremyo.
Yung lahat na naghihirap, mama, ayan, talaga, wow. Ayan, i-announce natin.
Huwag na natin patagalin ito. Dumako na tayo sa winners ng ating Amazing Ang Pasko Dance Challenge.
Ayun na, ang ating third place, si Mervin Sampaga, natatanggap naman ng twenty thousand pesos.
twenty thousand pesos!
Nandito na si Bong Revilla!
Of course, ang ating pong uh,
Ano yan?
Second place.
second place, hindi ko yan mabasa, si C D O Yak Kapareda.
Ang hirap ano? C D O Yak Kapareda ay tatanggap ng thirty thousand pesos.
Ayan. Tatanggap ng thirty thousand pesos.
Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong.
At ang first place na si Cram Aves Talake na ating champion sa solo category ay makakatanggap ng fifty thousand pesos!
Cram Aves Kalake. fifty thousand pesos.
Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla!
Ay, Mark?
Pa yung nanalo last year din?
Hindi po, hindi po. I don't think.
Hindi siya?
Ah, siya rin.
Oo, oh, talagang ano. So,
Wow!
Wow!
nahawakan niya pa rin yung trono niya, no?
Kinakareer talaga niya.
Yeah.
Pero napakagaling naman talaga.
Mark? Hindi.
Hindi,
So well
He had,
talagang
deserved.
Yes. he had all the
tsinaga niya.
Yes.
components. Yung editing,
Thank you very much, uh, Mark.
Choreo.
yung choreo, yung costume, pati yung mga batas ni Senator Bong Revilla,
Ha?
Sinali din.
sinali rin niya lahat ng components.
Thank you very much and congratulations at nanalo ka ng fifty Pesos.
Congrats po!
Yeah!
Yeah.
At ngayon, dadako naman po tayo sa ating duo category.
Sa duo category.
So wag na natin ito patagalin.
Ang third place ay si Two Makes a Team.
Ano to?
Nandito na si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla!
At ang second place naman si Romeo and Shane.
Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa.
Ang first place natin ay si Daddy and Daughter.
Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla!
Good, magaling. Nakakabilib yung mga yung yung mga A I, yung mga ano nila, yung mga pagsayaw nila, nakakabilib talaga.
I feel so ecstatic. Sobrang saya ng energy, you know. Um, I always look forward to December because it's the time now we're able to give the blessing.
Ito na ang pinakahihintay ng lahat. Ang group category.
Ay, yung nanalo kanina sa third prize ay ang
Bong Revilla's Iconic Dancers natatanggap ng
Iconic Dancers. Wow! one hundred thousand pesos!
At
Nandito na si Bong Revilla! Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong.
At ang ating second place ay ang
Hiraya Dance Group natatanggap ng two hundred thousand pesos!
two hundred thousand pesos!
Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla!
At ang first place ay ang One Barangay Dance Company, ang ating champion!
Ay! Dance Company! Woo! Natatanggap ng
Para three hundred thousand pesos!
Nandito na si Bong Revilla!
Nandito na si Bong Revilla!
Oh, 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 congratulations.
Congratulations! Ang gagaling nila sumayaw, Papa.
Talagang pinaghirapan nila.
Oo.
Ang galing talaga.
At saka hindi ordinaryo yung ginagawa.
Kung, kung po pwede na, lahat sila champion eh, no?
Isang mapagpala at masayang Kapaskuhan sa ating lahat, mga kababayan natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal, lalo-lalo na po sa aming pamilya, ang inyong walang sawang suporta kay Tolome at sa bawat isa sa amin ay talagang hindi matatawaran. We love you very, very, very much.
Dito na si Bong Revilla! Bong Revilla, siya si Bong Revilla! Bong Revilla, siya si Bong Revilla! Bong Revilla, siya si Bong Revilla!
I feel very blessed na maraming maraming taga-suporta si Papa sa show niya and very grateful also kasi um, there's so much blessings and we really make it a point na we share it. Well, actually, Papa makes it a point na we all share it. So, ayun, sana natuwa din yung mga tao and sana nag-enjoy din sila sa maliit na palabas namin tonight. Merry Christmas, everyone! And that's what really is Christmas, what, what the Christmas is about. It's about family and love and gathering and being present.
Hello guys! Congratulations sa lahat ng winners today. And uh, sa lahat ng mga nanalo ng mga grand prize, grabe no? Ibang klase, grabe yung production nila eh. Kita mo na pinaghandaan, pinagkagastusan. Wow! Ibang klase kayo. Sa mga susunod naman, next year, yung mga sasali ulit, feeling ko, mas gagalingan pa nila. Parang every year, paganda ng paganda yung mga performances ng lahat ng mga sumasali. So, good stuff, guys. Congratulations!
Um, I'm so very happy and blessed dahil uh, sa dami na nanonood at madami natulungan din syempre si Papa dahil sa game show na to. And um, uh, I just want to greet everyone a Merry Merry Christmas. And um, alam naman natin ngayong Kapaskuhan, ito yung panahon ng pagpapatawaran at pagsasama-sama ng pamilya. Enjoy your day and uh, Merry Christmas to all.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla! Hey, what's up, Pamilya, kapuso, kapatid, nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas.
Well, uh, happy tayo, nagkapagpaligaya na naman tayo this uh, year twenty twenty-four at patuloy po nating suportahan ang walang matigas na pulis sa matinik na Misis Tolome!
Masaya tayo dahil marami tayong mapapaligaya itong Pasko. Uh, padala na yung pang Noche Buena nila. Kaya thank you sa mga sponsors natin at sa lahat ng mga tumulong para maging masaya to. Thank you very much. So, laging sasapuso ang uh, tunay na diwa ng Pasko. Pagmamahalan, pagbibigayan, pagpapatawaran. Yun. Importante, huwag tayong makakalimot sa Diyos. So, Merry Christmas everyone. Love you all.
Si Bong Revilla!